Yo mga katogs, eto na naman tayo. Konting review lang tayo dito sa ating mga pinamili nung nakaraan. No? Bumili tayo ng ito, hindi ko na re-review, hindi masyado effective, no? Siya siyang ankle support, support ankle o ano man tawag dito para sa mga masasakit ang tuhod. Dahil sumasakit ng tuhod ko, medyo tumatanda na tayo, hindi natin maiiwasan. Bumili ako nito para may spring siya rito, no? At pero hindi siya comfortable, no? Mura lang naman ang bili ko rito, nasa 3 euro, 5 euro something. Kaya tinry ko lang siya at hindi siya comfortable. Pepeng. Ito binili ko sa isang tindahan dito sa mga tindahan ng mga pang sports. Ito medyo ayos siya, medyo may pagkamahal. 15 euro yata to, 15 euro. Pero bumababa nga siya, pumupulupot. Yun ang pangit lang. Mura-mura pa siya, <laughs> 15 euro. Pero effective naman. Ginagamit ko siya pag naglalaro ako ng airsoft. Para makatayo ka agad. Ang hirap tumayo. Ngayon, eto yung ninja style natin, no? Eh, mukha namang maganda at matibay to, no? Kaya hindi ko na tetestingin. Hindi na tayo magtetest. Dito, wala siyang laman. Kaya pag tumama dito, masakit. <laughs> Ito lang may laman. Dito lang. Ayan. Para dito lang. At ang pinakamahalaga ay ito. Ito ang pinakamahalaga na matesting. Ito ay sunglass. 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 Protector. Gafas de protector. Yan nga, pinalitan ko na siya ng ano. Maganda naman yung ano niya, yung salamin, pero try na rin natin, kaya testing natin. Kaya tara. Ito na nga. Kinargahan ko na siya. Ready to testing. Ham. Ito muna, protector natin. Ito nga, kumuha ako ng pagtatayuan. No? At medyo, uy, kita natin siya para kumapit. Kumapit siya, kumapit. Yan. Yan, try na natin. Lalayo lang ako ng konti.
Mukhang ayos naman, no? Kita niyo naman, ayan, no? May ano siya, guhit-guhit, hindi siya nabutas. Sa loob, hindi siya tumalbog, no? Hindi siya bumukol. Ito medyo bumukol ng konti. Pero mukhang wala naman siyang crack, ayos naman siya. Sayang yung salamin. <laughs> Magagamit. Pero mukhang magagamit pa naman. Kahit ganyan, no? Tingnan natin. Oo, wala namang problema. Dito naman sa baba. Meron naman siyang mga kapalit na salamin na nandito. Meron siyang mga pampalit. Kulay itim at kulay puti. Meron UV na nakalagay pero medyo manipis. Medyo manipis siya. Ito. Pero mukhang okay naman. Kaya ito pala. Ito pala yung itim na medyo manipis. Polarized. Manipis siya. Dapat pala dito ko na lang tinry. Hindi ko naman gagamitin itong itim. Pero gusto ko rin ma-try syempre yung talagang pampalit niya. Ito may puti. Ito, magagamit ko itong puti. Gusto ko ma-try syempre yung unang mahirap na, no? Baka biglang tumagos sa mata natin. Kaya ito, try palit natin. Oh, mali. Oh. Yan. Kita nyo naman. Harang pala tong si Radio. Radio, Radio. Okay. Marami pa naman. Protector din natin. Hua! Malapitan. Wah! Matibay. Ayos na ayos. Masakit. Natalbugan ako. Kaya, yun, mga katog. Hanggang dito na lang muna ang ating review. At ito lang naman ang natin binili. At ito pang isang to para sa mga airsoft natin, no? Ito ay pang electric fan na inayos ko ng isang araw. At ito ay para nga pala dito.
Aber, aber, aha. Aha, aha. Yan. Para hindi siya pag nahulog, pam, daling damputin, no? So, nakatali sa ano mo. Yung binili natin vest, yung in-unbox natin, no? Nakatali dyan. At syempre, hindi ko naman kailangan ilagay din, no? Kaya, outside of the kulambo muna siya. Yun nga mga katogs, at maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa mga susunod na video. Andito lang po ako, ang inyong Katogs, TOGS Video. Bye-bye!